Ayan po mga kababe, ang rambutan. Ate, ano to? RR ba to? Ay, ng RR. Ano to? Supsupin? Tutuklapin?
Bigay na ng 45.
Ah, ito. 45 ang kilo? Tikman natin mga kababe. Ayan po mga kababe. At ito, binigay po sa amin ng 45 per kilo ang rambutan. Bale, ito po ay tutuklapin. Masarap naman po siya, pero tikman pa rin po natin mga kababe. Ito mga kababe, oh, magkano kilo nito?
100.
100 po per kilo dito ng lansones. Dito po tayo sa San Pablo City. Ang dami pong lansones dito, tikman natin. Tamis. Tamis po mga kababe. Hello! What's up mga kababe? Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay papunta kami ni Babe sa San Pablo. Ayan si Babe. Ayan. <laughs> Andito pa lang po kami mga kababe sa Los Baños at medyo traffic pa. Papunta po kami ng San Pablo ngayon at kami bibili ng lansones at rambutan. Kasi bakit ba kami sa San Pablo pupunta? Kasi medyo mura-mura ang kilo ng ano doon, ng lansones. Tsaka mas madami kasing puno din sa ano, sa puno ng lansones sa San Pablo. Kaya medyo mas mura din ang kilo doon.
Rambutan.
Pati ang rambutan. Meron, marami din namang ano dito sa Los Baños, lansones tsaka rambutan. Pero kalimitan, yung rambutan dito ay pahinog pa lang, hindi pa ano, kaya hindi pa masyado. Pero mga bandang ano yan, katapusan ng September or October, mura na ang rambutan dito sa Los Baños. Kaya mga kababe, papunta kami ng San Pablo at doon kami bibili muna ng lansones at rambutan. Dahil ang lansones po doon ay matamis. Ano ba tawag doon sa ano? Sa lansones na duko ba yun?
Duko.
Duko. Yun po yung matamis na lansones. Tapos yung sa rambutan naman, yung RR kung tawagin. Pero mas ano kami dun sa tutuklapin. Kasi yung tutuklapin, mas madaling kainin kumpara mo dun sa ano, sa supsupin. <laughs> Pero matamis naman po ang rambutan dito sa Los Baños. Ayan, kaya mga ka-babe, samahan niyo po kami at magbiyabiyahe muna kami papuntang San Pablo. See you!
Ayan po mga ka-babe, nandito pa lang po kami sa Los Baños. Dito sa crossing Los Baños. Ayan po yung papuntang UPLB. Ito, dito pa po lang kami sa crossing Los Baños at medyo traffic. Pangkaraniwan na po dito sa Los Baños ang traffic talaga. Lalo ngayon, araw ng Saturday. Sigurado yan, lalo na sa hapon. Ngayon pa nga lang, 2, anong oras na ba?
2:47.
2:47 ay traffic na. Di lalo na mamaya. Ayan, traffic. Mga ka-babe, ito po yung Open University, University of the Philippines, Open U. Ayan, at palabas na rin po tayo ng Los Baños, Laguna. At papasok na tayo doon sa boundary ng Bay. Bay, Laguna. Ayan. Ayan po, papasok na tayo sa Bay or Bay, Laguna, the garden capital of Laguna. Dami pong mabibiling mga halaman dito. Ito po kami bumibili ng mga halaman at lupa, mga garden soil.
Yun po, yung side na yun, ay papunta doon ay Santa Cruz. Dito naman sa pinasukan namin ay papuntang San Pablo City. Pero Bay pa lang din po ito. After ng Bay, ay dadaan muna tayo sa Calauan, Laguna bago tayo magpunta ng San Pablo City. Kaya dito marami pa din pong mga nagtitinda ng halaman dahil part pa rin ito ng Bay. Pero sa highway dun sa ano, sa Calauan, marami ding nagtitinda ng mga halaman doon. At mga ka-babe, meron din pong kilalang Goto Batangas dito sa papuntang Calauan. Meron pong Goto Batangas. Doon po kami madalas kumain. Yung Pabings. Ang pangalan po ng Gotong Batangas ay Pabings. Masarap po ang Gotong Batangas doon sa Pabings. Dahil malimit po kaming kumain doon. Ang sarap po mga kababe doon ng Gotong Batangas. Talagang napaka linamnam nung sabaw doon. Sabaw pa lang ulam na. Unli sabaw doon. Ayan, tingnan nyo mga kababe. At ang daming nakaparadang mga nakamotor. Ayan po. Yung Pabings. Doon po kami malimit kumain ng Gotong Batangas. Ayan po mga kababe, nandito na po tayo sa Calauan, Laguna. At mapapansin po natin na napakaganda po ng tanawin dito, puro bukid.
Ayan mga ka-babe, at nandito na nga po tayo sa Calauan, Laguna. Makikita po natin dito yung signage po ng ano, o yung trademark po nila na ano, na pinyang malaki sa harapan ng simbahan nila. Ang Calauan City, ang Calauan Laguna po ay Pinya Capital of Laguna. Dahil dito po sa Calauan naman, maraming taniman din ng pinya. At napakatamis po ng pinya dito sa Calauan. Ito po ang palengke ng Calauan, Laguna.
Kumana San Pablo to Calauan.
Ito po, yung pakaliwa dito, ay pa-Calauan pa rin po iyan. Ito po yung malaking pinya ng Calauan, nandun sa harapan ng simbahan. Tapos, pag kumana naman tayo dito ay papunta na po tayo ng San Pablo City. Po mga kababe. Ayan, mga nagtitinda ng pinya.
Ayan mga ka-babe, yung mga puno ng lansones. Oh. Paakyat na po tayo ng ano, ng San Pablo. At maano dito eh, medyo matarik yung daan. At zigzag po kasi pabundok na tayo. Makikita po natin sa mga daan dito na napakadami pong puno ng lansones dito dahil medyo ayan sa ilalim, sa ibaba ng bundok. Madaming mga puno ng lansones, rambutan.
Ano tayo sa bilihan?
At nandito na rin po kami mga kababe sa bilihan ng lansones dito sa San Pablo. Dito rin po sa mga gilid, marami pong nagtitinda. Ayun oh, may RR. May RR akong nakitang rambutan. At tatanungin natin mamaya kung magkano ang per kilo ng kanilang lansones at rambutan. Babe, ayun bumaba si Babe. At tinitingnan niya. At tinanong niya kung magkano ang per kilo ng lansones at rambutan. Ayan, maya-maya bababa din tayo mga kababe. Nandito na po tayo sa San Pablo City. At ayun nga, at bibili kami ng lansones at rambutan. <laughs> Ayun, marami na yatang nakakain dun si Babe. Tikim-tikim lang pero ayun, ang dami na niyang nakain. Mga ka-babe, marami rin pong mga parokyano na bumibili dito. Mga humihinto at bumibili.
Ayan po mga ka-babe, ang rambutan. Ate, ano to? RR ba to? Ay, ng RR. Ano to? Supsupin? Tutuklapin?
Bigay na ng 45.
Ah, ito. 45 ang kilo? Tikman natin mga ka-babe. Ayan po mga ka-babe. At ito, binigay po sa amin ng 45 per kilo ang rambutan. Bale, ito po ay tutuklapin. Masarap naman po siya, pero tikman pa rin po natin mga ka-babe. Ano?
Yan.
Magkano ka naman?
Video pa to.
Ito mga ka-babe, oh, magkano kilo nito?
Tandaan.
100 po per kilo dito ng lansones. Dito po tayo sa San Pablo City. Ang dami pong lansones dito, tikman natin. Tamis. Tamis po mga ka-babe. Ilang kilo yun ito? 100 po. Ano po kilo? Babe, ilang kilo nito?
Ah, 2 kilo ng lansones, isang rambutan. Ah, sige. Ano? Ah, papalaman ko muna. Para di na kayo bibili bukas. O, 7, 4, sa'yo 6, 3. Kaya Bel, 2, 1. Tama ba? 1 kilo rambutan lang. Mga tayo, mapapahiya tayo.
Oo nga, pili tayo ate.
Mga ano yan, mga kamag-anak.
Taga Bulacan pa ang ano niyan.
Pabili.
<laughs> Nagpabili.
Alam mo ba kasama kami galing? Los Baños pa kami galing.
Oo, dito po kami nagpunta talaga sa ano, San Pablo. Ayan, ang daming rambutan. Matamis po yan, tutuklapin. Tutuklapin po lahat ang rambutan.
Di kaya ako kulangin ng
Ito naman ay RR. Ito mga ka-babe, RR po siya. Ang pinagkaiba ng RR sa tutuklapin, ito ay makapal ang laman. Pero tutuklapin din siya. Tapos, iyon ay tutuklapin. Mas gusto ko kasi yung tutuklapin, madaling kainin.
rambutan.
Ayan. Dinadayo talaga dito ang rambutan at lansones kasi marami pong puno dito sa San Pablo. Ayan, meron din naman po silang atis. Ay, napakadaming lansones dito sa San Pablo. Dito po yung San Pablo, San Pablo City, Laguna. Ayan, at napakatamis po ng lansones dito. 100 lang po ang per kilo dito. Ayan. Ang sarap po ng lansones. Ayan. Tikim ulit tayo. Tikim ulit. Napakasarap po talaga ng lansones dito. Babe, eto na po lahat yung aming nabiling lansones at rambutan. Ayan, isang box. Ayan, may kanya-kanya po mga pangalan. Ayan po, mga ka-babe, ang aming nabiling lansones at rambutan. At meron po kaming free kay nanay na lansones at rambutan.
45. Wala, may utang pa ako 10. Kasi
Naka-free po kami.
sige, may tawad pa.
Nanay, thank you po.
Ito ang sa atin.
<laughs> May free po kami na ano, na lansones at rambutan. Ayan, ayan, yung free natin. <laughs> Thank you po.
Nanay Mel, masarap ang lansones na rambutan.
Na.
Dito tayo bumili sa Alaminos.
Ay. Oo, dito lang po kayo bibili.
Boundary ng San Pablo, Alaminos.
<laughs> Opo, shout out po kay Nanay Mena na ano, kabalay po ng mga bagnes sa Los Baños.
Napakatamis.
<laughs> Thank you po.
Eh, thank you.
Ate, thank you.
Saan ba yung dadalhin namin ah?
Ate, thank you po. Thank you po, ate. <laughs> Salamat.
Saan ba yung mga nakakaing nandito na?
Ayun pa.
Tinan mo. Tinan mo.
<laughs> Ang bait ni nanay, oh. Siya pa talaga naghatid. <laughs> Nay, thank you po. Ayan, eto na po lahat ang aming mga nabiling lansones. Ayan. <clears throat> Ayan, napakadami po naming nabili. Kaya may free po kami kay nanay na lansones at rambutan.
Ano, nakompleto na. May kare na yung sa kawan.
Oo. Ayan, nilagay na lahat dyan. Ayan, mga kabib. Pag po kayo bibili ng lansones at rambutan, dito po kay Nanay Mena. <clears throat>
Yung rambutan ni Karen, nandito na rin.
Oo.
Ano ito mga naka...
Ayan po mga ka-babe, pauwi na po kami. Nakabili na po kami ng lansones at rambutan. Doon po sa boundary, halos ng San Pablo at Alaminos lang po iyon. Napakadami po namin nabili kasi mura lang po ang per kilo doon ng lansones at rambutan. Ang lansones po ay 100 ang per kilo. Then yung rambutan ay 50 pesos po. Pero binigay naman po sa amin ng 45 pesos per kilo dahil marami naman po kaming nakuha. Yan lang po mga ka-babe at pabalik na po kami ng Los Baños. Dito ko na po tinatapos ang aking vlog. Mga ka-babe, please like and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Thank you for watching mga ka-babe. God bless!